Kung mayroon namang pagsubok, ang maipapayo ko po sa inyo mga kapatid, para po hindi maputol yung biyaya sa atin ng Allah, panatilihin po ninyo yung Astagfirullah. Kahit ito lang po maipayo ko sa inyo sa araw na to. Yung pagsabi ninyo ng Astagfirullah, Astagfirullah, Astagfirullah. Yan, baunin po natin yan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Man lazima al-istighfara, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, wa min kulli dhiqin makhraja, wa razaqahu Allahu min haythu la yahtasib. Ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang sino bang panatiliin niya ang paghingi ng kapatawaran sa Allah. Kasi ang ibig sabihin ng astagfirullah ay paghiling ng kapatawaran sa Allah. Kaya sino man sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na panatilihin niya ito, ay kahit siya ay nadidepress o nai-stress, so ito ay mawawala. Bibigyan ng Allah ng solusyon ng mga bagay na ito. Wa min kulli diqin makhraja, kahit na ikaw ay nahihirapan sa pamumuhay, paluluwagin sa iyo ito ng Allah. Wa razaqahu Allahu min haythu la yahtasib, at bibiyayaan ka ng Allah nang hindi mo alam saan nanggagaling. Hindi ka nagkakaroon ng anak, hindi ka nabibiyayaan ng anak, hindi ka nabibiyayaan ng magandang trabaho, panatilihin mo ang istighfar. Fastaghfiru li rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin. Yan ang sabi ng Allah. Pag tayo ay manatili sa atin ng pag-istighfar, kahit hindi umuulan, bibiyayaan tayo ng Allah ng ulan. Hindi ka nagkakaroon ng anak, bibiyayaan ka ng Allah ng anak. Hindi ka nabibiyayaan ng kayamanan, bibiyayaan ka ng Allah ng kayamanan. Isang araw si Ahmad bin Hanbal, habang siya ay naglalakbay, papunta siya sa isang masjid, si Ahmad bin Hanbal. At alam natin si Al-Imam Ahmad bin Hanbal, isa siya sa pinakakilalang scholar, lalong-lalo na sa panahon niya at lalo na sa panahon natin ngayon. Isa siya sa mga madahib. Habang siya ay naglalakbay, napunta siya sa isang masjid at hindi siya kilala doon. Alam natin ang isang manlalakbay, ang isang traveler o biyahero, na pinahihintulutan sa kanya manatili sa masjid kapag wala siyang matuluyan. At nung siya ay pumunta sa isang masjid, at natapos na yung sala, gusto niyang magpahinga doon. Pero yung nagbabantay sa masjid, pinalabas siya. Dahil akala niya, taga doon lang siya na titira. Si Al-Imam Ahmad bin Hanbal, isang kilalang scholar. Kung magpapakilala doon sa masjid, lahat ng tao doon, sasabihin nilang dito ka sa amin matulog o tumira o tumuloy. Pero hindi siya nagpakilala. At dahil doon, pinalabas siya nung sikyo, yung nagbabantay ng masjid. Doon siya nanatili doon sa may pintuan sa labas. Pagkatapos, nakita siya nung nagbabantay, pinaalis pa rin siya kahit na doon na mismo sa may pintuan sa labas. Ganun yung nagbabantay kadamot. So hinila siya nung sikyo o nung nagbabantay patungo sa may gitna ng kalsada. Katapos, napansin nung nakita siya nung isang panadero, yung nagbibenta ng tinapay, gumagawa ng tinapay. Naawa siya kay Ahmad bin Hanbal at pinatuloy niya sa kanyang bahay. Pagkatapos nun, sabi niya, dito ka, sabi niya, tumuloy sa akin. Pero hindi siya nagpakilala na siya si Imam Ahmad bin Hanbal, isang kilalang scholar. At nung patuloy niya si Ahmad bin Hanbal sa bahay niya, habang gumagawa ng tinapay nung isang gabi, napansin ni Ahmad bin Hanbal itong lalaki na gumagawa ng tinapay, na habang ginagawa niya yung tinapay, tuloy-tuloy ang kanyang pagbigkas ng Astagfirullah, Astagfirullah, Astagfirullah. Tuloy-tuloy yan. Sabi sa kanya, at napalapit si Ahmad bin Hanbal doon sa panadero para tanungin, bakit, anong meron? Anong benepisyo sa kanya nung pagbigkas nun? So sabi niya, napansin ko, sabi niya na kanina ka pa, sabi niya, kumbaga hindi napapagod yung matanda na gumagawa ng tinapay. Ano bang benepisyo, sabi niya? Ano bang mabubuting nakukuha mo sa pagbigkas ng Astagfirullah? Sabi nung matanda na nagpatuloy yung pinatuloy siya sa kanyang bahay. Sabi niya, alam mo, sabi niya, mula nung binibigkas ko to, halos binigay na sa akin ng Allah ang lahat ng nais ko. Sa ganda ng pamumuhay, naibigay sa kanya lahat yon. Isa na lang sabi niya hinihiling ko. Sabi niya, ano yun?
Ang makasalamuha ko, ang makita ko. Ibig sabihin, pinakapaborito niyang scholar, si Ahmad bin Hanbal. Hindi niya alam na yung pinakapaborito niyang scholar ay nandun pala. Nandun na sa loob ng kanyang bahay. Subhanallah, pinadali sa kanya ng Allah dahil doon sa kanyang pag-istighfar. Kaya sabi ni Ahmad bin Hanbal, alam mo ba na dahil sa pananatili mo sa pagbigkas ng Astagfirullah, hinila pa ako papunta sa bahay mo. So yan lang po ang maipapayo ko sa inyo sa araw na ito, mga kapatid. Ang panatilihin natin palagi ang Astagfirullah. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ayon sa ibang hadith, sa ibang salaysay, 70 hanggang 100 na beses niyang binibigkas ang Astagfirullah. Ikaw ilang beses? Si Abu Huraira, 1,000. 1,000 yung binibigkas. Napakalaki, napakalaki, napakarami ng benepisyo ang nakukuha natin sa pagbigkas ng Astagfirullah. Napakagaan sa dila, pero napakalaki ng gantimpala. Hindi natin alam ang laki ng gantimpala nito. Nagpapahinga ka bago ka matulog, nasa sasakyan ka, nasa bahay ka, nasa daan ka papuntang market, habang nakaupo, napakadali. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Hindi mo kayang bigkasin yun. May problema ka, bibigyan ng Allah ng lunas. Wala kang pera, sa kapahintulutan ng Allah, magkakaroon ka nito. Wala kang trabaho, wala kang anak, bibigay sa'yo ng Allah. Basta magtiwala lang sa Allah. Pagkatapos ay gawin mo ang mga dahilan na magiging daan para ibigay sa iyo ng Allah ang anumang nais mo. So, inshallah mga kapatid, hanggang dito na lang po muna. So, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.